May tamaraw tayo gagawin. Ayan. Naging issue pala dito, pumalya. Pumalya yung makina niya. Yung kuryente humina. Oh, nasira. Original pa naman na GT to. Uminit. Ngayon, yung binili kong ignition coil, yung ganito na. Ito na yung mga bago ngayong coil eh. Yan, subukan natin. Palitan natin. Okay na guys. Nakabit ko na. Ayan yung coil. Ayan. Bagong bago. Start natin. Bago na yung coil. Ayan. Ganda na siya. Okay na lang natin. Kaya timing na lang natin to. Ayan guys, coil lang ang naging sira. Humina yung kuryente.